Imbes na sa sementeryo, sa beach muna ng San Juan, La Union ang diretsyo ng pamilya ni Faith galing pang Baguio.
Ito lang naman talaga yung pinupuntahan namin, and since San Juan is famous for its beach, dito na namin naisipan. But it's not our first time, we come here very often.
Sina Peter at Glenn, San Juan rin ang napiling pagbakasyunan ngayong long weekend.
Ang vacation place to nga LU kasi nga siyempre may surfing, tapos masarap din ang food dito.
Malapit siya sa Manila, ilang hours lang na drive, unlike sa ibang lugar na by plane. So dito kasi halos sa lahat nandito rin and chill, yung vibe, medyo relax lang talaga. So medyo malayo ka sa toxic sa Manila eh. Dito makakapagpahinga ka eh.
Maliban sa surfing at paliligo sa dagat, naglipa na din ang iba't ibang bars at hotels. Kaya ang ilang negosyante ikinatuwa ang dagsa ng mga turista.
Eh, nag-start po kami nung October 27 hanggang ngayon. Okay po yung pasok ng tao. As in, doon namin na figure out na maganda pala talagang mag-business dito sa La Union.
Ang ilang turista enjoy sa pagsusurfing habang ang iba enjoy sa pagtatampisaw sa dagat. Pinaalalahanan naman ng pamahalaang bayan ng San Juan ang mga turista na ipinagbabawal ang night swimming at pagkakalat ng basura sa dalampasigan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.